Ito si Sam Berns na namatay noong January ten sa edad na seventeen years old dahil sa isang napakabihirang sakit na progeria kung saan napapabilis ang pagtanda ng mga tao. Si Sam ay kaisa-isang anak ni Scott Burns at Leslie Gordon at isang taon pa lang siya nang siya ay na-diagnose ng progeria, isang kasakitan na wala pang nakakaalam noon. Dahil trained pediatricians ang kanyang mga magulang, ang kanilang pag-research ng epektibong treatments para sa kasakitang ito ang nagbigay ng major breakthrough sa industriya. Ang kondisyon na ito ay isa sa pinakabihira sa buong mundo. Maraming naniniwala na may two hundred fifty cases nito sa buong mundo. Ang mga taong may progeria ay nabubuhay lamang ng labintatlong taon at namamatay sa pamamagitan ng heart attack o stroke. Bago siya namatay, si Sam ay balak na mag-apply sa college kung saan siya ay mag-aaral sana ng genetics o cell biology. Naiwan niya ang kanyang mga magulang at lolo't lola.